Misteryo sa Wilderness Farm, Day five of Spring Year two. Ang current funds ay thirteen thousand five hundred thirty-one gold. Ang total earnings ay umabot na ng one thousand thirty-two, uh, one million thirty-two thousand eight hundred sixty-three gold. Ngayon, ayusin natin ang ating mga gamit. O, una tong gold axe. Ito, panggapas natin na iwan yata sa ano. Minom tayo. Minom muna tayo ng green tea. Kahapon birthday ni ano eh, ni Clint. Ah, ni Kent. Nag, ay, Friday ngayon. Nako, sana meron yung ano, may tinitinda. Clear and sunny all day tomorrow. Ang fortune, extra luck. Extra luck tayo ngayon. Ah, wala na pala tayong makita rito. Ano ang tinitinda ni Gus? Hello, this is Gus. We're currently closed, but pumpkin soup. Gusto ko yun kasi ano yun eh. Ah, meron siyang pangalan nito. Meron pa pala tayo dito. Ah, tapos ito pwede natin lagay dun sa ngayon, lagay natin dito. Ano pa nga ba yung kulang natin? I can't remember. <laughs> I can't remember what. Meron ba tayo ditong? Ito yung pumpkin soup, oh. Plus two. Plus two yung luck niya. Dapat yan pala ininom natin nung pinipilit natin makuha yung rare fish. Kasi yung rare fish, minsan hindi naman kailangan very skilled ka eh. Minsan luck, by luck, makukuha mo. Okay. Labas na tayo. Last night, you have been billed one dollar. Uh, one gold for this service. Kinuhanan pa rin tayo ni ano. Kinuhanan pa rin tayo. Ay, yung ano natin, nakalimutan ko. Yung ating ano, saan na ba yung nakalagay? Dito. Ayan oh. Ay, eto muna pala. Ah, tama yun, tama na yun. Ito. Diyan yan. Tapos, eto pwede natin anuhin. Ano pa ba? Iwan natin yung bulaklak.
What else? What else? Ito, dadaling kay Gunter. Yan. Tahan natin. Snowy! Yan natin ng tubig. Okay, di ba? Ang ganda na ng ating farm. Merong isang prutas. Oo, marami tayong ano, oh. Ay, hindi tayo makapasok dun. Ito, kailangan natin yan eh. Ay, mali naman tayo ng lagay. Next time, mak- makukuha yun. Dapat pala ano, mali, mali ang lagay. Kainis naman. <laughs> Mali ang lagay. So, alisin natin to. Tong, ay, ayaw din. Diba? Sige, nagpakahirap pa tayo. Tapos, tibagin natin to kasi hindi natin makita baka sa susunod yung mga bulaklak na kuha natin. We have to take this away. Ito, kunin natin yan. Tsaka to. Tapos gumawa tayo ng, saan na yun? Ito. Lagay natin dito. Ito. Lagay natin dito. Dapat nga nandoon pa eh. Ayan. Ito. Yan. So, lagay natin yan dyan. Tapos dito. Para, parang wala yatang umaano doon, no? Ay, hindi pwede pala maglagay doon. Oh, wala tayong nailagay dito, oh. Sus mio. Kailangan natin ng ano, ng bulaklak. Bulaklak. Kailangan natin ng bulaklak. Bagal dito tayo dumaan. <laughs> Asa na yun? Ito. Ito rin, kunin na natin.
Itong jazz. Jazz seed. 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 Ano ba yan? Ngayon, lagay natin yan dyan. Doon. Yan. Yan. Sarado na natin. Tapos, ayan. Ay, hindi pala. Dapat dito pala. Ano ba yan? Eh, yan na nga. Dyan na nga. Yan. Go, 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 go. Let's go. Kunin natin to. At mag-ano tayo. Gapas tayo ng Friday. Friday ngayon. Today is Friday. Yes, di ba? Hello, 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 hello. Is everybody happy? Are you all happy? Ala, hindi na natin ma, ano? Why? Bakit? Ah, kasi dala natin to. Mm-hmm. So, ang gawin natin, pumunta muna tayo dito. Ah, pwede natin buksan para mag-swimming yung mga ducks. <laughs> Mag-swimming. So, dito naman, yan. Are you happy? Is everyone happy? Lagay natin dito to. Itong twenty-four na honey, ilagay natin dito. twenty-four nga ba to? eight na lang eh. Siyempre, unahin natin itong mga ano, ah, ano tawag nito? Keg. Kasi malaki yung kinikita pag sa keg agad eh. Wala na. Buksan natin to para, ay hindi pa pala kasi kukuhaan natin sila ng, ayan, kunan na natin ng, ayan, ang ating kambing at ang ating baka. Yan, nakuha na na natin sila. Buksan natin to para makalabas sila. Open. Dapat yata dito sila. Pumunta tayo nga kay ano. Punta tayo kay... Let's go. Saan na yung ano ko? To.
Punta tayo kay Robin. Paayos natin yung... Kasi alis na kaagad si Robin dahil Friday ngayon eh. Mamaya na natin kunin yan. Marami na tayong dala. Dito. Kay Robin. Paayos natin. Robin. Uh, move. Move. I-move natin. Sana yun? Ito, i-move natin dito. Katabi. Diyan. Banda rito. Ayan. Diba? So, ayan. Na-move na sila. Ito, i-move din natin. Banda rito. Mm-hmm. Ay, meron kasi nakaharang doon. Ayan. Ayan. So, ayan. Let's go to the ano. Yung fish, pwede natin ibenta kay... Benta natin. Kay Willy. Kay Willy, Willy, Willy. Mamadali siya. Oops. Meron nakuha. Go to Willy Willy. Let's go to Willy Willy. Hindi na makuha. Ayun, ang dami pa oh. Benta natin. So, itong ganito, nine hundred. So, yan. Diba? Malaki na yung bayad sa atin. Hmm. Wala eh. Wala tayong bibilin dyan. Ngayon, ito kunin natin. At iwan natin dito. Pwede natin to iwan. Hindi ko naman kailangan yan. Tsaka to. Ito pala dadalhin kay, anong pangalan? No? Let's bring that to Gunter. Kunin natin yung mga corals dito. Dami oh. Daming corals. Nakagawa na ba tayo ng ano? Hindi pa yata tayo nakakagawa. Let's go to Gunter.
Tayo kay Gunter. Ay, dito. Dito si Gunter. <laughs> Gunter, I donate to you. This one. Tapos, pumunta tayo kay Gus. Ano ba yung binibenta ni Gus? Gus, what are you selling? Can I buy? Can I buy what you're selling? Ah, oo nga pala yung pumpkin. Buti nagpunta tayo. And then, doon pupunta na pala tayo dito. Ay, kaso ang dami natin dala. Teka. Ang dami natin dala. Tapos meron pa nga pala tayong kukunin dun sa, ano, si Pam. Ayan, oh. Wow! Ang dami na, oh. Teka, puno na ata eh. Puno na ba? O, puno na, inventory full. Ito na lang natin padala. Ang papadala natin ito. At saka, ito. Ito, ayan. Okay. Kunin natin to. Wow, puro crystal. Ano pala yun? Crystal. Nako, maano tayo na oras. Pupuntahan pa pala natin si cart. The cart. Lagay natin dyan. Dapat pasok na natin sa loob yung mga gamit dito. Yan. At dito rin. Mm-hmm. Lagay muna natin yan dyan. Tsaka yan. Ito rin. Ala, anong oras na? Yan. Mamaya na yan. Let's go, let's go, let's go. Ang ating, ayan. Ready natin. Let's go, let's go. Wala na yung mga ano natin. Alaga, nasa loob na sila. fifteen, fifteen thousand yung pera natin. Daming ano rito.
Okay, meron na akong duck bread. Meron na ako niyan. Apricot. Meron na rin ako niyan. Survival. Ito, rare seed. Tapos, dito nga pala, punta tayo dito. Hindi na naman tayo nakapamingwit. Hindi tayo nakapamingwit. Bilis mamatay, oh. Kunin natin to. Tayo nakapamingwit. Kailangan natin ng hardwood eh. Kasi gusto ko nang i, ano yung pa-level up yung aking ano, bahay. Ipapa-level up na natin yung bahay. three, six. Mataas na rin kasi yung forage natin. Kaya, ayan, wala na. Oo, nakakuha tayo ng mahogany seed. Let's go home. eight forty. Pwede ba natin makuha to? Pwede pa. Tayo ay umuwi na. Gabi na kasi. Okay, dapat din sa area na to maglagay tayo. Patayin natin to. Okay. Tapos, ito, lagay natin dito. Para dumami siya. Let it, ano, increase in number. Ah, meron tayong kukunin, no? Kunin natin. Periwinkle. Meron tayong ilagay dito, eh. Hmm, bato. Ito. Tsaka yun. Marami pa pala tayong itatanim. Ah, asar naman, nakalimutan. Ito, ilagay natin dito. At ito, ilagay natin dyan. Yan. Ito, lagay natin dito. Gumawa tayo ng dalawa nito.
Tapos, ito, lagay natin. Ito. Ano pa ba? Ano pa ang kailangan? Wala na pala tayong gold. Gold. Marami ba tayong pera? Eh, marami tayong pera eh. Ano kaya ang pwedeng gawin? Bukas na lang. Bukas na lang tayo mag-isip. Ilagay natin dito yung ito. ten na oh. Mm-hmm. Tulog na tayo. We will sleep early. Tomorrow we will wake again. <laughs> Go to sleep for the night. Yes. So, for day five of spring, year two, kumita tayo ng eight thousand one hundred one gold.